Ay! <laughs> Pero di ko na maalala kung kailan.
Hindi totoo yan.
Sa larawan ay matutulala.
Hi, ZeL!
Pag nakatingin sa iyong mata ang mundo ay kalma.
May question ako sa'yo, ZeL. Bakit gustong-gusto mong nagmomotor?
Kasi it gives me peace. Peace of mind. Yeah.
Bilang isang rider, umaangkas ka pa rin ba?
Oo, kasi malabo yung mata ko sa gabi. <laughs> So kahit gustuin ko mag night rides, nahirapan ako. And yung motor ko, wala pang MDL. Yung big bike ko, wala siyang MDL for now. Di pa nakakabit. So pag may night rides kami, umaangkas ako.
One more question, ZeL. Kung umaangkas ka, kailan ka huling inangkasan?
Oh my God!
Mukhang delikado na naman ako.
Kailan ako huling inangkasan? Ang tagal na! Wait lang, kailan ba?
Kanina.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Last ko inangkasan? Pero di ko na maalala kung kailan.
Hindi totoo yan.
Okay, ibang angkas pala yung nasa isip.
Ay! <laughs> ZeL Moto V ang aking page, Instagram, and of course, Facebook. And also TikTok.